So isang magandang araw po sa inyo mga katots, ano? Ah, at nagiging delivery boy na naman ulit tayo. Kaso nga lang, magkaiba ito ngayon. <laughs> Malayo masyado itong pagdi-deliveran ko ngayon. Doon ako magdi-deliver ngayon sa Isulan at saka sa Tivoli, South Cotabato. Mamundok tayo. <laughs> At ngayon mga katots, ano, uh, September one, at ngayon ang unang araw ng mga bear month. So Merry Christmas to all advance. <laughs> Sana, sana may maka ano ay makaalala sa atin kahit man lang yung T F X na motor ng Yamaha. <laughs> Hindi natin yan makukuha kung hindi natin paghihirapan. So by after ten years pa siguro mga katot, kakabili na tayo ng bagong motor. Pagtiisan na lang muna natin itong si Pututoy natin mga katots, kasi whoo, ano ito eh, ah, hindi hindi ka dito ipapahiya sa mga long ride. Maaasahan mo ito si Pututoy mga katots. At saka hindi ito masakit sa likuran o sa biwang kapag nag ano ka, naglo-long ride ka. Eh, masakit lang ito sa bulsa. <laughs> Yung gasolina. Wow, sana lahat naka-sniper. Woo! Shout out sa inyo. Sana lahat bago motor. <laughs> Sana all na lang talaga tayo nito mga katots.
Oo. Sinecheck nila yung mga I D ano kapag papasok ka dito sa bayan ng So lumampas pala ako mga katots, ano? Ah, dito daw siya sa uh, papasok ng Claritas Lodge. Nakatayo sa gilid, naka-blue. So, ah, andito pala. Sir, may aga. So, dito pala yung ano-ano. So, lumagpas ako kanina, doon ako sa kabila. Duma, <laughs> ha, dumiretso. Kasi kagabi tinatanong ko kung papuntang Esquisio. Sabi niya, oo. Hindi man lang siya nagsabi na dito pala papasok na yung Claritas sa may kanto lang. Yung sa kanila. Pagkatapos nito, didiretso lang ako ng T'boli. Ah, ayun na, ah, naibigay na natin sa kanya yung order niya, ano. Ayun, itong natira ko na dala, doon to sa T'boli, South Cotabato. So, time check, seven thirty. So, mahaba-haba pa ito. Paano? Balikan ko na lang kayo. Peace out! Yes! We're here in Surallah na. Mga katot. So, yung daan na yan, yan yung papuntang Lake Sebu. Ito na ata yung daanan papuntang T'boli, iwan ko. <laughs> Tingin ko hindi pa. Ayun nga. Integrated. <laughs> So, lumampas ako, no? Doon pala dapat talaga ako lumiko.
Dito pala talaga ako lumiko. Papunta, kiliko, papuntang Tibuli. Pero magyuyusin muna ako. So shoutout kay sir, naka M T O nine.